Hello guys! So welcome back sa atong YouTube channel, Facebook page. So for today guys, umorder nga ako ng ano, um, ilaw po dito sa ating room na pinagawa kasi malapit na siyang matapos kaya umorder po ako nito. Hindi ko alam. Sa picture guys, parang malaki siya pero dito parang maliit siya, di ba? So titingnan na po natin. Buksin na po natin guys, buksin. Ayan. Ah, ayan. Sarap. Sarap. Sarap, sarap. Anong klaseng ilaw ba ito? Ayan. Ang laki naman. Ayan. Parang, ano ba ito? Ay! Baka mahulog siya guys. Ayan. So, nabuksin na po natin guys. Ayan po guys, nabuksin na po natin. So, ito, titingnan natin guys. Titingnan natin. Bakit parang siya mayroon siya mga ganito guys? Pang ipit-ipit something. Ayan. So, eto na po siya guys. Ayan. So, eto po yung ilaw po natin guys. Ayan po. So, maliit lang po siya. So, hindi siya malaki. Akala natin malaki pero maliit lang siya guys. Ito po yung itsura niya guys, oh. Ayan! So, ito po yung itsura pag ilaw. Dito yung ilaw. Diba? Yung in-order ko po guys, may gold. Pero bakit wala siyang gold? Oh, budol pa rin. Budol pa rin si Shopee guys kasi walang gold na nakalagay. Ayan guys. At meron siyang mga papri na, ano bang tawag dito guys? Ito guys, may dalawa siyang clip. May dalawa siyang clip guys, oh. At saka, meron siyang ganito. Hindi ko alam kung para saan to. Basta meron siyang ganito. Parang holder niya guys. Ayan.
Oh, wala akong tahanan sa.
Parang holder niya to. At ito din. Okay. Ayan. So, titingnan natin. Paano ba to? Kani siya i-connect na sa kuryente. Ba? Ano? Gamay kita?
Sulit niya.
Di ba ka di matunog?
Ano,
Hmm. Ayan po guys, maliit talaga siya guys, oh. Pero cute siya, maganda. Hindi ko alam kung paano to. Wala naman siyang instruction na nakalagay guys. Kung ano. Wala siyang instruction kung paano i ano, ilagay, ikabit. Wala siyang takip. Ganyan siya. Parang ito na yung magiging rosca niya guys. Parang ganyan yata to.
Gamay kayo, Ki. Gamay kayo.
Mm. Parang ganyan nga yan guys. Tapos ito.
Gamay na kayo. Hugka pa kayo.
Saan ba to? Hindi ko alam kung paano to guys. Hindi ko alam. Yan. So, ilagay na natin. Baka marunong yung ano, titingnan natin sa video kung paano to siya ikabit. Okay, thank you. Bye-bye.